Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney. Namatay ang aking tatay last month. Meron silang nabili ng aking nanay na tatlong ektarya. Paano namin hatiin ang tatlong ektarya? Dalawa kaming magkapatid. Sana mapansin ninyo itong aking katanungan. Maraming salamat. Mga kaibigan, bagong lahat, binabati natin ng happy birthday sina Rice Eugenio at Jim Thomas T. Alberto. Birthday nila, February sixteen. Bago natin talakay ng ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Paano hatiin ang tatlong ektarya kung ang mga tagapagmana ay ang nabubuhay na asawa at dalawang anak? Bago ang lahat, tignan muna natin ang tatlong ektarya kung ito ay exclusive property ng namatay o kaya ito ay conjugal o community property nila ng kanyang nabubuhay na asawa. Sa ibinigay na information, ang lupa ay considered na conjugal o community property ng mga parents ng nagbigay ng katanungan dahil ito ay ipinundar ng kanyang mga parents sa panahon ng kanilang kasal. Dahil ito ay conjugal o community property, paghahatian ito ng pantay ng mag-asawa o yung mga parents ng ating viewer. Ang one and a half hectares ay share ng namatay at ito naman ay pupunta sa kanyang estate, at ang one and a half hectares ay share naman ng kanyang nabubuhay na asawa. Ito yung mother ng ating viewer. Ang estate ng namatay na asawa ay hahatiin sa pagitan ng kanyang mga tagapagmana. Sino yung mga tagapagmana? Ito yung kanyang nabubuhay na asawa at ang kanyang dalawang anak. Paano ang hatian? Dahil walang information kung meron siyang iniwang will o kaya'y huling habilin, ito ay hatiin sa pamamagitan ng walang will o testament. Ang angkop na provision ng batas, ito yung Civil Code ng Article nine ninety-six that provides that if a widow or widower and legitimate children are or descendants are left, The surviving spouse has in the succession the same share as that of each of the children. Ang ibig sabihin na kapag ang namatay ay may naiwang asawa at mga anak o apo, kung patay na yung magulang ng apo, ang mana ng nabubuhay na asawa o yung surviving spouse ay parehas sa share ng bawat isang legitimate na anak. Maliwanag dito sa provision ng Civil Code na parehas, pantay, equal ang mana ng byuda at ng bawat isang legitimate na anak. Yung estate ng namatay na sinabi natin kanina na one and a half hectares ay hahatiin kung gano'n ng pantay ng kanyang mga tagapagmana. Ito yung nabubuhay na asawa at ng kanyang dalawang anak. Therefore, tig kalahating hektarya ang bawat isa sa kanila dahil ang paghatian nila ay yung estate ng namatay na one and a half hectares. Therefore, ganito ang kalabasan sa hatian ng tatlong hektarya. Ang nabubuhay na asawa, ito yung byuda, ay may dalawang ektarya. Bakit dalawa? Isa at kalahating ektarya ang kanyang share sa conjugal at kalahating ektarya naman ang share niya sa estate ng kanyang namatay na asawa. Yung mga magkapatid, isa na rito yung nagbigay ng katanungan, ang kanilang share sa estate ng namatay ay tig kalahating ektarya. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!